Tiniyak ng National Amnesty Commission ang mabilis na pagproseso sa amnestiya ng mga dating rebelde. Ang detalye sa ulat ni Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Mabilis at progresibo, ganito nakikita ng National Amnesty Commission ang bagong proseso ng pagbibigay ng amnestiya sa mga dating rebelde na nagbabalik loob sa gobyerno. Ayon sa NAC, ibinigay na kasi ng gobyerno sa kanila ang kapangyarihan sa pagpoproseso ng pagbibigay ng amnestiya sa mga dating miyembro ng mga makakaliwang grupo. Imbes na dumaan pa sa OPAPRU ang kanilang budget, direkta na sila ngayon sa Department of Budget and Management.
Ang ginawa po kasi ng presidente, ang previous na executive order na inisyu ni President Duterte, inamend niya to strengthen the National Amnesty Commission. Makakausad ang ating processing ng amnesty without going through the processes of another government agency. So malaking bagay po yun at yun ay pinapasalamat namin.
Bukod pa rito, 2 taon na rin ang binigay na pagkakataon sa NAC na magproseso ng mga aplikasyon.
Enough room to accommodate all applicants. Kasi alam mo naman, iba dito may mga warrant of arrest, ang iba dito mga nagtatago. So we have to reach out to them and it will take time for us to look for them and locate where they are and go to their places. As what has been done before by the National Amnesty Commission before us, that they go to the places where these rebels are located.
Tinatayang nasa 80 million pesos ang ibinigay na budget ng gobyerno para sa NAC. Aminado naman ng komisyon na kukulangin ito lalo at bubuo sila ng bagong Local Amnesty Board para sa CPP, NPA, NDF na isa sa bagong binigyan ng amnestiya ni Pangulong Marcos. Pero kahit naman wala pa anyang dagdag pondo, handa na silang tumulong sa mga dating rebelde na nais magbalik loob sa gobyerno. Sa isang pahayag naman, sinabi ng Moro Islamic Liberation Front o MILF na sinusuportahan nila ang pagbibigay ng amnestiya ni Pangulong Marcos sa mga dating miyembro ng makakaliwang grupo. Sa isang pahayag, sinabi ni MILF Chairman Al-Haj Murad Ebrahim na ang inilabas na Proclamation No. 405 ng Pangulo ay makapagbibigay ng pagkakataon sa mga dating militante na makapagbagong buhay. Tiniyak naman nilang tatalima sila sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro para mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Kahit naman ang Philippine National Police nagpahayag din ng suporta at sinabing naniniwala silang desisyon ito ng Pangulo sa ngalan ng kapayapaan. Tutulong din anya ang kapulisan sa mga reintegration program para sa mga dating rebelde, basta't ito ay naaayon sa batas at kaayusan ng bansa. Hindi lang naman ang PNP kundi pati na rin ang iba't ibang sektor sa gobyerno ng kapayapaan nagpahayag ng suporta sa naging desisyon ng Pangulo. Kabilang na ang kalihim ng Department of National Defense na si Secretary Gilbert Teodoro, Presidential Peace Advisor Carlito Galvez, National Security Council, Armed Forces of the Philippines at kahit ang Bangsamoro Government.
Sa ngayon, hindi pa nagsisimulang magproseso ng mga aplikasyon ang NAC dahil kailangan pa itong sangayunan ng Kongreso para mapagtibay ang proklamasyon ng Pangulo. Kasama si Luisa Erispe, Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.